Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyo. Katatapos ko lang magdilig mga kabisay dito sa talungan. Ito pa lang ang nadidiligan ko mga kabisay dito sa porsyon na to. So mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Uh, isang pinagpalang umaga na medyo mainit na. At ngayon tayo nagsasakripisyo mga kabisay dahil medyo brown out. At panibagong vlog, panibago na naman tayong ganap kung paano maghakot ng tubig dito sa ating mga halaman para pandilig. So, kanina pa akong madaling araw nagbabalagwit ng tubig mga kabisay <laughs> gamit yung dalawang timba. Pero sa awa ng Diyos ay nakatapos naman tayo dito. Ang problema nga lang medyo pagod dahil nagbabalagwit tayo ng timba. Yung hinakot kong tubig mga kabisay ay talagang naubos. Walang natira sa drum oh. May natira kaunti. Kaya siguro nagdagdag ako ng mga apat na balik para makumplitong madiligan. At doon naman sa kabila, dito sa ating mga ampalaya ay hindi pa ako nakakapagdilig. Pero maghahakot siguro ako ng tubig dahil siguro mamayang hapon ko na lang ito didiligan dahil medyo mainit na mga kabisay. Masakit na sa balat ang init. Kaya ang gagawin ko siguro, uh, maghahakot ako ng tubig kung sakalit magkailaw na mamaya. So mapapaandar natin yung makina. Hose na lang ang gagamitin ko mamayang hapon dito kung sakaling magkailaw na or magkakuryente na. Brown out kasi mga kabisay kaya sakripisyado yung pagdidilig ko ngayon. Isipin nyo, alas siyete halos tapos ko na lahat ito dito. Eh ngayon eh mag-aalas otso na. Doon pa lang ako sa talungan nakatapos. Dahil ang Tubig mga kabisay ay hinahakot ko pa at ito ang aking gamit, dalawang timbang ito. So babalik uli ako doon at hahakutan ko itong drum. Ayan. Hindi naman ito kakasya dito kaya kung uumpisahan ko ngayong magdilig, medyo nakakapagod na dahil sobrang init. At mamayang hapon na lang, isasakripisyo ko na lang ito kung ano man ang kalalabasan ngayon ng ating uh, ampalaya at ibang mga halaman. So wala tayong magagawa dahil ang hirap. Medyo nakakapagod maghakot ng tubig dahil medyo malayo-layo din mga kabisay. At yung pinaghakutan ko ay doon. Tapos ang pinagkunan ko ay alam nyo naman siguro. Nare-realize nyo na rin ang aking mga dinadaanan tuwing pupunta dito. Ayun. Doon, sa dulo pang iyon, doon sa may bahay na yon, kung nakikita nyo yung bahay na malaki. Ayun mga kabisay, oh. Doon ako kukuha ng tubig, hahakutin ko dito dahil wala ngayong kuryente. So, siguro, abang-abangan nyo na lang mga kabisay. So yun mga kabisay, at tayo maghahakot. Samahan nyo ako mga kabisay. At alam na dis kung saan tayo kukuha ng tubig. <laughs> Ganito ang ginagawa ko kanina mga kabisay, simula four thirty. Tayo maagang naghakot ng tubig. At saglit lang na ipinandilig mga kabisay ay ubos at nakapaghakot pa ulit ako. So ngayon ay maghahakot ulit ako. Bahala na yung ibang halaman na hindi ma ano, madiligan ngayon. At mamaya eh baka magkailaw na. So atin na lang didiligan ng hose para medyo maalwan naman. Ito ang malaking sakripisyo mga kabisay pag mawala ng ilaw or kuryente. Dahil talagang magpipinitensya ako. Sa bagay, kalilipas pa lang ng mahal na araw eh. Kaya okay lang na magsakripisyo tayo. <laughs> So ayan na, andito tayo ngayon sa aking puso. So magbubomba ako ngayon mga kabisay. Dahil pupunuin ko ulit itong aking mga timba para hakutin doon sa drum. So let's go. Abang-abang mga kabisay, samahan nyo ko. Ayan mga kabisay, at mapupuno na yung aking pangalawang timba. Ayun, napuno ko na yung isa. So Ang pagpasa na lang. <laughs> Oh, samahan niyo ako mga kabisay, no? Para ayan, malayo-layo pa ang aking uh, pagdadalhan. <clears throat> Huh. Ayan. Dalawang yan. So, ikakabit ko ito mga kabisay. Ayan. Ganito ang sakripisyo ng walang kuryente mga kabisay. So, tara. So, tara mga kabisay. Ah, yun. Ah, medyo mabigat. Huh. Kanina pang umaga kasi ako mga kabisay. Kaninang madaling araw pa akong naghahakot. Kaya medyo masakit na ang ating mga balikat. Hindi ko ngayon maililipat sa kabila kasi may hawak akong cellphone. <laughs> So, ganito na lang hanggang doon. Hindi ko na ililipat sa kabilang balikat. Kaya naman eh. Ayan. Kaya nyo pa ba to mga kabisay? Sino ang nakaka-relate nito? Sa mga naandyan. Lalong-lalo na yung mga nasa probinsya. Huh! Ganito kahirap mga kabisay. Ang pag-igib ng mga araw. Hindi pa uso ang mga gripo. Ha? Huh! Ayan. Huh! Pahinga muna. So yun mga kabisay. Nakatatlong hakot na ako. At malapit nang mapuno. Pero may dumaan mga kabisay doon sa kalsada at sabi eh, huwag ka na ikang magpagod dyan tay Bisay dahil mga alas nuwebe may kuryente na. So salamat naman. At salamat din doon sa dumaang nagmalasakit sa pagod. <laughs> So ayan, at siguro pakikiramdaman ko na lang kung anong oras magkakuryente. Dahil ganun din naman, nakakapagod ng magdilig pa dito dahil tanghali na. Pero sa awa ng Diyos ay kumulimlim mga kabisayo. Tingnan nyo. Hindi masyadong mainit. Hindi katulad kanina na medyo Malakas yung init. Ngayon ay medyo kumalma. Pero yun nga, siguro mag-aantay na lang ako ng magkakuryente mamaya. Saka ko ipagpapatuloy ang pagdilig dito sa aking mga uh, ampalaya. Dahil medyo nakakapagod na talaga. Kailangan ko muna magpahinga ng kaunti dahil baka bigla na namang lumakas ang init. So bukod sa pagod ka na, pagpapawisan ka talaga ng husto dahil walang, medyo kalmadong kalmado ngayon ang hangin mga kabisay, walang kahangin-hangin, no? Kung makikita niyo ay tahimik. Dapat ngayon ganitong oras ay humahangin na. Sa ngayon ay wala. So it means kumakalma ang init, malapit na ang tag-ulan. Yun ang mga palatandaan ng mga sinaunang tao. At siyempre, atin din yung natatandaan. At kung umaraw man ay hindi na masyadong malakas. Kanina malakas yun, pero titingnan ko mamaya sa uh, kuan ko kung anong degrees tayo ngayon. So ayun mga kabisay, abang-abang muna at mayroon tayong gagawin. Alright. So ayun mga kabisay, at kumpirmado na na maya-maya ay magkakakuryente na. Alas nuwebe na ngayon mga kabisay at meron na doong uh, nagpapalit ng transformer dahil pumutok pala yung transformer kagabi mga kabisay doon sa may release. So automatic maya-maya siguro eh may ilaw na at makakapagpatuloy tayo ng pagdilig dahil maaga pa naman. So abang-abangan nyo na lang. Pero <laughs> sa ibang video na lang siguro mga kabisay pag sinipag ako, dahil medyo eh, kakalma ko muna ang aking sarili dahil paghahandaan ko naman ang para mamaya. Alright mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video dito sa aking pagsasakripisyo dito sa aking mga halaman ngayong araw na to na nag-brown <laughs> out. At medyo napagod ng maigi ang inyong Tay Visay. So maraming maraming salamat sa inyo. Salamat ng marami dyan sa inyong mga suporta. Lalong lalo na yung palagi ang naandyan sa mga uh, premiere ko. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana patuloy pa rin ang ating suporta sa bawat isa. Alright, thank you so much mga kabisay. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon at patuloy na pinapatnubayan ng Panginoon. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye bye.